Magandang hapon mga kabiwas. Yan nga po at kami ay kalalabas lang dito sa Pinagagan. Palaot na ang ating bangka na ating sinasamahan. Mula dito mga kabiwas hanggang doon sa buya na pupuntahan namin ay mahigit 100 milya. Kaya matagal-tagal yung pananakbo. Isang gabi at isang araw ang pananakbo natin doon sa buya na pupuntahan natin mga kabiwas. Ayan o. Sana lantap sa laot. Hindi sana malalaki ang alon. Balik kami mga kabiwas, nagbalik kami kagabi. At nasira yung handle ng kambyo namin. Eh, kaya kami nagbalik. Tapos naglaot ulit kami, tapos na. Naayos na ni Kapitan yung handle sa kambyo. Yan yung Pinagagan, no? Bago pa lang kami nakakalabas. Nandito pa lang kami sa Pulong Dorot. Yun, no? Maganda ang panahon ngayon. Sana tuloy-tuloy. At sana lantap din sa laot. Samahan niyo po kami mga kabiwas dito sa aming paglaot sa mga adventure. Yun. Pulong Durot ito mga kabiwas. Ang tawag diyan ay Pulong Durot. Oh, pinagtatali na yung mga series. Aron, sa taas yung iba. Oh, si Kapitan Nonoy, bagong ligo. Presko. <laughs> Mga kabiwas. Time check tayo, alas 11:18 na ng umaga. Kami ay maghahanap pa ng buya. So, kalalabas lang namin nung hapon. Yan o. Yung mga siresa natin, oh, naka-ready na.
Naghahanap si Kapitan ng buya na maapong. Ito yung pinuntahan namin nung nakaraan, mga kabiwas, yung buya na ito. Eh, marami itong apong. Ewan ko lang ngayon pagbalik namin. Sana makita namin. Sana ay hindi pa rin kinukulong ng Pangulong. Grabe, lakas ng kiling. Nakabalagbag kami, mga kabiwas. Up. O sila sa taas, oh. Nagtatanaw ng buya. Balagbag. Nakiling yung bangka. Oh no. Huwag kang uulan at tayo nagbibideo. Kawawa naman yung atang sirisan. Nag-aayos. Gawa ng kasasalpak sa alon. Yung makina niya ay nababasa ng dagat. Kaya ngayon na yun, nag-aayos siya. Ah. Ayun na mga kabiwas. Nag-uunahan na yung atang mga sirisan doon sa buya. Ano? Malapit na yung buya. Unahan na sila. Oh. Nakikipag-running na. Kung sino ang mauna sa buya, siya yung unang makakapag-arya. Siya rin yung unang sisibaran. Yun na oh, yung buya. Malapit na. Oh. Ayan na. Magre-ready na din tayo para tayo mamiwas. Naigi na lang, lantap. Lumantap din. Nagtimpla ka lang ata, Tan? Wala pa? Shout out kay Kuya Bongbong.
Kuya Kasitaw.
<laughs> Mga kabiwas, tayo'y mamimiwas na. Sana ay may apong yung atang buya na napuntahan para makahuli tayo ng pang-ulam sa bangka. Hindi lang pang-ulam, pampatimbang pati. Hindi lang pampamilya, pang-export pa. Hanap na naman kami ng panibagong buya at walang apong yung aming napuntahan. So takbo na naman. Hanap na naman ang panibago. Mga sirisa natin, nakasampa na. Kasasampa lang nila. May pa sa kabila. Oh. Oh. Hanap ulit. Mas sibad. Dilawan. Dilawan.
Dusty, yung kalabanan eh.
Gulong na na. Kuya Johnny, mga kabiwas. Latak sa pangaraw. Oh. Sampa ka na, pugi. Huwag ka nang malapay, pugi. Up. Up. Ya. Dilawan.
Oh, ay.
Haya-haya din. Bago tao, no? Pinawakan lang.